Isa sa mahalagang sangkap ng anumang relasyon, lalo na sa relasyon ng mag-asawa at pamilya, ay ang layunin. Kung walang malinaw na layunin ang relasyon, ito'y magpapaikot-ikot lamang at lilipas ang panahon na mauuwi sa pagtitiisan o kaya naman sa pagkakasawaan. Marami sa mga mag-asawa ay dating masayang-masaya sa isa't isa at pinaglalaban pa ang kanilang relasyon. Kaso lang nakakalungkot na hindi lahat ng gumawa nito ay nauwi sa maganda ang relasyon. May mga naghiwalay na, meron namang nanlamig at meron din namang nagtitiisan na lang sa isa't isa. Sa mga magkasintahan, minsan ang nagiging hashtag relationship goal nila ay yung mauwi sa kasal ang kanilang relasyon. Kaso lang, pagkatapos ng kasal, saan napatungo ang relasyon? Bagamat mainam naman kung mauuwi sa kasalan ang relasyon, pero dapat tandaan na hindi hanggang doon lang ang dapat maging layunin ng bawat relasyon. Ang kawalan ng layunin ng relasyon ay magiging sanhi ng pagpapaikot-ikot lamang nito. Maaaring tumagal ang relasyon, pero maaari din naman na sa pagtagal nito ay hindi pa din naa-accomplish ang layunin nito. Ang layunin ng relasyon ay hindi lamang para sa kasiyahan ng mag-asawa, hindi lamang para sa kapakanan ng mag-asawa, at hindi din para sa sarili lamang. Ang Diyos na nagtatag ng relasyon at pagsasama ay siyang naghahayag sa atin ng layunin ng ating relasyon. Ang sabi ng Bible, mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa kanyang iglesia. Inihandog niya ang kanyang sarili para sa iglesia upang maging banal ito matapos linisin sa pamamagitan ng bautismo sa tubig at ng salita ng Diyos. Hinangad ng marami ang maging masaya, kaya sila napasok sa relasyon. Pero naging hangarin ba natin ang malugod ang Diyos kaya tayo papasok sa relasyon? Ang Diyos ang may akda ng relasyon, kaya siya ang dapat malugod dito sa pamamagitan ng ating paglago sa kabanalan. Ang verse ay nagtuturo sa atin na ang pagmamahal na ibibigay ng isang lalaki sa kanyang asawa ay pagmamahal na nagdudulot ng kabanalan. Ang kabanalan ay nagbibigay ng kasiyahan sa Diyos. Layunin ba ng inyong relasyon na maparangalan ng Diyos? Alalahanin mo na ang pagsasama ng mag-asawa ay hindi lamang pagsasama ng dalawa. Ito ay kinabibilangan ng Diyos. Ang inyong relasyon ay merong mas mataas pang layunin kaysa sa kasiyahan ninyong mag-asawa. Ito ay naitatag para sa mataas na layunin na parangalan ng Diyos. Sikapin mo na gawing pangunahing layunin ng relasyon ninyo ang paglagong espiritual at kabanalan. Makikita mo na habang ginagawa mo ito, makikinabang at lalago din ang ugnayan ninyo sa isa't isa. Asa ka pa?